Ako si R J. Um, meron akong page or TikTok account na Morador X forty-four. Pwede niyo ako i-check doon. Um, ano ako, uh, virtual assistant.
Hello, my name is Bong. Uh, work as a barista.
Ang bike ko is C F Moto N K four hundred. Ano na siya sa akin, two years and two months na. Currently running, odo niya is two, twenty-four thousand six hundred odo na siya. Version na sa akin, version three.
Ang meron tayo is yung N K four hundred version four.
Mm-hmm.
Owning eh, ano, one year and two months na sa akin. And Odo is seven thousand.
Sa akin naman, um, okay naman yung performance ng N K four hundred. Siguro ang parang downside niya lang talaga sa category niya is yung weight. Pero overall, okay, okay siyang bike eh.
And saan mo ba usually ginagamit yung ano? Yung V three, yung N K four hundred?
Yung, yung bike ko, usually ginagamit ko lang din talaga siya pang ride, ganyan, ride-ride lang. Pero back then, nung nag-onsite pa ako, minsan pinang-work ko siya, pero hindi daily. Ganun lang siya. Pero gamit kaya siya umabot ng twenty-four odo in two years kasi ma-ride talaga ako.
Kasi tumalon ako ng four hundred, from one to one two five c c, tumalon ako ng four hundred c c.
Mm.
So, yung first ride ko sa N K four hundred, syempre compromise agad yung bigat, yung weight agad ng uh, bike. Pero yung nag, uh, starting pa lang ng <clears throat> ride, eh, medyo magaan na yung flow ng ano, yung takbo.
Mm.
Magaan na yung bike, magaling, mad-, madaling i-handle, eh, may power. Siyempre from one two five C, one two five c c to four hundred, maganda yung power.
And okay din na na-share mo yung ano, yung previous bike mo. So, anong bike mo for comparison lang? Yung Honda Click.
Ah, Honda one two five.
Ako na. <laughs> Napakaganda ng <laughs> oh, ganda ng Honda Click. Oy, pre.
Wow. Tigilan mo na.
Ako galing ako Rouser.
Oh, bigat-bigat na rin.
Oo, Rouser. Oo.
Yan ba yung tinesting ni, ano, ni...
Yun, doon siya, doon siya natuto. Oo, nag-practice siya doon.
Ah.
Well, sa akin, comfort-wise, di naman siya nakakapagod kasi naked siya eh, upright ka.
Hmm.
Siguro kung from lower C C ka or pag galing kang school, especially scooter siguro, kasi yung foot pegs niya kahit paano nakapaloob, nakapa-atras eh. So medyo sporty. Oo, ganun. Pero masasanay ka din. Pero siguro mararamdaman mo lang yung ngalay pag long ride ka talaga.
Sa V four, comfort kasi ayun, katulad ng sinabi ni R J, naked bike si N K four hundred. So, hindi masyadong lean yung katawan mo. And sa clutch, oh, sa clutch, mas lumambot kasi yung clutch ng V four kaysa sa V three.
Hmm.
So, mas naka-relax-relax konti sa kamay. And ayun, mas ano, for me, mas makapit yung upuan.
Ah.
Parang sabi, from version one to three, matigas talaga yung clutch niya. Tapos nag malaki improvement sa version four. Kasi since nagka-bike siya ng version four, na na ano yung difference sa pipiga mo, oo.
Comparison.
Hmm.
So, yung sa kanya, malambot na. Yung sa akin, matigas pa rin talaga siya. Feeling ko baka dahil, kasi oo, ang sabi para lumambot yung sa akin, version three, is reroute yung clutch cable.
Reroute.
Hindi ko pa nagagawa kasi since nakabili ko siya, hindi ko pa siya napapalitan.
Which is parang yun yung ginawa kay version four.
Reverse.
Possible, oo, possible.
Reroute.
Hindi
Possibility nga. Kamusta yung handling niya on, on a day-to-day basis?
Handling okay, pero siguro parang i-add ko lang pag kunwari mag-U-turn ka, unlike small C C, yung turning radius na kasi malaki.
Hmm.
Pero pag handling sa pag umaandar ka na, okay siya. Kahit mabigat yung bike, pero pag umaandar na, magaan naman siya dalhin.
Hmm.
Yun.
Kagaya nung sa kanya, while turning sa mga U-turns lang, medyo mahirap siya kasi malawak, mahaba yung wheelbase niya.
Uh, lalo pag sisingit ka, wala sa mga traffic.
So, mm, naked bike siya pero ang haba ng wheelbase niya.
Wheelbase.
Kaya yung turning radius niya sobrang lawak, malaki yung kain.
Malaki yung kaya. By the way, pwede ba i-share yung mga height for reference ng viewers?
Hmm, ako five seven ako.
five seven, five eleven.
five eleven.
So seven ninety for five seven, uh, flat foot.
five seven. Um, medyo tingkayad.
Tingnan mo. Come on.
Oo, konti.
Siyempre for five eleven.
Nabili ko siya twenty twenty-two, price niya nun is two hundred nineteen eight hundred.
Si V four S R P is two hundred forty-eight nine hundred twenty twenty-three.
Upgrades ko is side mirrors. Bumili ako ng side mirrors. Tapos, ah, chain. Iba na yung chain ko eh. Nagpalit na ako since luma kasi, ano na, palitin na rin. Tapos gulong, iba na yung gulong ko.
Sa V four side mirrors, bar end side mirrors, kung kasi mahilig ako sa ano eh, yung mga nakaganyan gano'n tsaka mukha, ah, malinis tingnan, wala siyang, hindi siya mukhang langgam.
Sa malinis, no? <laughs> Wala tela.
<laughs> Wala antena. Tapos, sliders, tapos, ang Ano ko ngayon, mudguard ko ngayon yung O B R.
Pero, hmm.
Hindi na natin pakita yung O B R ko na.
Um,
Ayun, si O, si, ano, si Marker.
<laughs> Yun yung mudguard ko. <laughs>
Yung sa akin, add ko lang din sa pag wala upgrade ko, tail tidy. Tsaka mudguard. Ako, nag-mudguard ako siya.
totoong mudguard.
Totoo na ba yan?
Totoong mudguard.
Ayan.
Totoong mudguard.
Sa akin, totoong mudguard. Sa kanya, gumagalaw yung mudguard niya, tumatayo.
<laughs> Nagreklamo.
Nagreklamo.
Nagre-reklamo.
Five.
Oh, pipe pa pala.
Anong pipe ang nilagay mo?
Sa akin, pipe ko, Akra Tagalog.
<laughs> Katagal.
Akra Tagalog. Kasi wala akong budget ng original, so yung mga Tagalog yung mga.
Uh, any experience yun na masishare uh, in owning sa'yo V three, in owning the V three for two years and sa'yo for one year?
Hmm.
Mga memorable experiences na pwede niyong i-share.
Ah, memorable experience. Siguro yung mga long ride talaga.
Hmm.
Mga long ride. Kasi lalo pag maganda yung mga tanawin, masarap siyang gamitin talaga.
Mem- memorable natin yung mga, yung kasama sila na nagra-ride syempre.
Hmm.
Yung mga N K, N K users natin kaya. Tapos yung ibang big bike owners din at kaibigan natin.
Hmm.
Yun. Tapos yung time na pumunta tayo ng Baler.
Baler, ah, oo, sarap.
Baler.
Baler! Ang sarap.
Sarap din. Dream destination. Siguro local. Siguro dito lang. Dali mo ng Siargao.
Siargao talaga.
Siargao. Oo.
Sa'yo.
Sa Ilocos.
Ilocos. Oh, next.
Ako talaga bumili ako nun kasi leisure lang talaga. Hindi ko naman siya binili na pamasok ko, no. Ako gusto ko siya. Kasi nag-start sa akin yung N K nung binubuhay ko pa yung rouser ko dati. Kasi bigay lang kasi sa akin yun eh. Pinamana sa akin. Kasi nakatambak na lang. Tapos nasa ano okay, nasa motorcycle shop ako. Dumaan yung N K. Version two pa yun eh. Tapos simula nung nakita ko yun, tumatak na talaga siya sa akin. Tapos siguro parang following months, nag-scroll ako sa social media na dumat, uh, nadaanan ko yung advertisement ng C F Moto. Tapos ayun na. Parang the rest is history na lang talaga eh. Nalaman ko na yung brand, na pangalan ng model, nanood na ako ng mga reviews. Hanggang sa, ayun, nakuha ko na.
Una, kasi from ano, from scooter rider, scooter rider, automatic rider, eh nagkaroon ng big bike tong kasama ko. And then meron siyang rouser gaya ng nasabi niya.
Hmm.
So natuto ko mag-manual and then sabi ko gusto ko mag-manual. Tapos tumalon siya ng four hundred and then yun, bumili ng big bike na N K four hundred kasi for ano, for bonding na rin.
Mm. Oh, meaning guys, idol niya ako.
For the record.
For the record guys, idol niya ako.
<laughs> Ano yung mga Problema na na-experience nyo or medyo na-challenge kayo in owning the N K four hundred? Maintenance, hmm. sa mga ganung example, sa riding.
Siguro sa akin, ang pinaka-challenging is yung pag nawawalan ng power yung motor. Matagal na siyang issue talaga. Tapos hanggang ngayon kasi parang hindi na permanently resolve yung issue. Yung issue niya eh, nawawalan siya ng power. Tapos, babalik naman siya once na pinatay mo yung bike. Kunyari, tumabi ka, tapos pinatay mo yung bike, bubuksan mo. Okay na siya ulit. Pero madalas talaga siya nangyayari sa version three. Ewan ko lang sa version two tsaka one ah.
Ah, uh, issue, challenging moments. Wala, so far wala pa naman.
seven K odo, no?
seven K.
Decent odo na rin.
Sana wala.
<laughs> Pero regarding uh, after service, kamusta naman ng ano? After service?
ah, After service, binili ko siya sa Motorcycle City. Ah, uh, meron, pag bumili ka doon, parang libre yung labor mo. For five, five service. Tapos, after nun, mga parts, okay naman, accessible naman kasi madami na rin ano eh.
mm.
Madami na rin kasa sa iba-ibang lugar. Tapos parang main kasi sa Caloocan. Eh ako taga San Pedro ako. Tapos ang pinakamalapit namin is Biñan.
sa Biñan.
Pero pag yung mga parts sa may Batangas, di pa. Meron din dun kasi.
Ah.
Oo.
Tapos pupunta ka pa ng main ng Caloocan.
Oo, parts, ganun. Sa parts wise, para sa akin, kung bibili ka C F Moto, hindi ka mamroblema din talaga sa parts. Tsaka may mga sa group kasi namin, may mga trusted mechanic kami.
Mm.
Tapos may mga shop sila, nagki-cater sila ng mga O E M, mga legit parts ng C F Moto. So, pwede kang join sa mga group din talaga for your reference.
Tsaka sobrang tagal na ng brand.
Mm, tsaka matagal na ng brand.
Kaya, ano, marami ng parts na
Oo.
Sa V four, same. Siyempre same na eh.
Same.
Pareho kayo na pinagbilhan.
Parehas kami ng kasa na pinagbilhan.
Ah.
Doon din sa Las Piñas.
Kasi hindi ako sure kung may mga brand new pa na katulad ng sa akin version two tsaka yung sa kanya version four. Kasi may bago ng N K yung four fifty. Pero kung sakaling may mga makita pa kayong kaso, siguro heads up na lang sa inyo is talaga yung weight. Yun lang naman talaga eh. Tapos yung pag sa akin ah, yung version three ko, weight, yung clutch matigas. Tapos take note nyo na lang din yung lost power. So, ayun lang naman sa akin.
If meron pang ano, available na V four, uh, same lang sa weight na ayun, mako-compromise talaga yung weight niya.
Mm.
So, maninibago kayo sa weight. Pero power-wise, wala naman siyang issue sa power. Tapos, ayun, medyo malambot-lambot na yung clutch.
Mm.
Beginner friendly.
Stay in school.
Stay in school, kids.
Yo!
What's up guys? Charles here and mapalad tayo today na naman dahil makaka-review na naman tayo ng isang C F Moto Big Bike four hundred c c, which is itong N K four hundred. So review natin specs ito. Make sure to stay tuned throughout the end of the video. This is a V four N K four hundred acquired twenty twenty-three. Gas capacity is seventeen liters. This bike is, uh, two hundred nineteen thousand. This bike has a twin cylinder, four-stroke, four valve, and thirty-four newton meters of torque, and has forty-one horsepower. Okay, so start naman tayo dito. So makikita nyo, itong pinaka talagang mapapansin nyo. This is a T F T. Start natin, check natin. Solid ng animation, no? Alright. Sa clutch nito, ibang-iba yung feel niya, uh, sa mga naunang version. So V one to three. This is a V four, uh, clutch feel. Sobrang lambot. And hindi ka mangangalay sa ano, mga kapag na-stuck ka sa traffic or what. And etong side mirror, this is aftermarket. And about sa buttons naman, feel natin yung mga buttons. Malalaman mo na parang premium yung pagkagawa sa kanya. Well, kung i-compare ko to sa Keeway C R one five two ko, ibang-iba yung feel talaga eh. So tires naman, oh, tire size is one twenty by seventy. And this is a sporty looking tire. So meaty tires din siya and mukhang solid na solid talaga siya. And of course, meron na siyang A B S, headlight, D R L na to. So all, uh, L E D na to and kung makikita nyo, napakaganda ng itsura. Para siyang ano, Mass Rider. <laughs> And we also have an aftermarket slider. So nagpakabit na rin si Sir nito for protection. And of course, aftermarket na S C Project. Siyempre, pag big bike, gusto natin maganda ang tunog. And for the rear tires, ang size ito is one sixty by sixty. So seventeen inches. And of course, monoshock is adjustable and medyo naka-offset siya ng konti kung makikita nyo siya. So kung tinatanong nyo rin kung gaano kataas yung bike na to, I'm standing at five foot eight. Ang seat height niya is seven ninety. Check natin kung matitiptoe natin, kung tiptoe tayo dito. So sakto lang. Sakto lang para sa akin. Hindi ako flat foot, hindi rin ako sobrang tiptoe. Solid yo.
Bigat. Sabihin mo bigat.
Bigat. Actually, mabigat siya. I think this is two hundred six kilograms.
Sound check na tayo.
Sound check kita. Oh.
Solid ang tunog. Big bike na big bike talaga. Eyo! Lakas! Tara, taste ride na.
Brother, kung naririnig mo, I love you so much. Hello! What's up sa inyo mga katikiman? Jeff here from Taste Ride P H at ako'y mga gutter pa. So kung nakikita nyo ngayon, ako'y nagmamaneho at meron kaming comms. At ito, ito ay pawang ginagawa lamang ng mga eksperto at huwag na huwag niyong gagawin kahit saan at kahit kanino. So, sit back, relax, <laughs> and enjoy.
Alright, road test na tayo. Initially, unang napansin ko dito uh, is yung riding position. Ewan ko, siguro nasanay lang ako sa K-Way Cafe Racer. Pero napansin ko dito kanina is fix, um, fix yung upo mo and eh, kanina medyo pinulikat ako sa tagiliran eh. Thank you, boss! Alright, so very responsive and smooth ang shifting para sa akin. And also disclaimer lang guys, sadly, hindi namin masusubukan to sa expressway para sana matesting yung full capability ng speed and smoothness ng bike na to. So right now, initial feel lang muna kami and of course for safety purposes na din, kaya takbong, kaya takbong pogi lang muna tayo. Let's go! Ah! Woo! Well anyways, mabigat din siya kung ikukumpara sa mga nasubukan naming four hundred c c and four hundred fifty c c kung napanood niyo yung last video namin sa four fifty M T and X four hundred Falcon. Well, di hamak na mas mabigat to. And also napansin ko, dalawa na din pala yung rotors nito sa harap. So siguro alam na din ng mismong C F Moto kung gaano kabigat yung bike nila. Pero malamang yun. Well, good job sa part na yun. Woo! So ayun. Overall, ano ba masasabi ko dito? Well, masarap siya gamitin syempre, no bias. So para sa akin, mas smooth to gamitin kaysa sa X four hundred na Falcon. Bakit? Uh, for me, dahil mas sturdy yung feels nito and hindi masyadong maalog.
So worth it pa ba ito bilhin? Second hand maybe, dahil bagsak presyo sa market. But para sa akin, madaming option for its price. And may N K four fifty na and N K six fifty. Sa pagkakaalam ko, hindi nagkakalayo yung S R P ng mga yan. Well, personally para sa akin, purely classic bikes kasi talaga ang gusto ko and madami din option ng classic bikes with this, uh, price range. Well, kayo ba? Ano masasabi nyo? Comment down below guys kung worth it pa ba to. Well anyways, hanggang dito na lang muna tayo and thanks for watching and make sure to like and subscribe. So almost one K subs na tayo and abang-abang sa mga future raffles namin. Nga pala, sa mga hindi pa nakakasali sa helmet raffle, uh, sali na kayo at malapit na ang date ng raffle. So check out our Facebook page. And that's it. Thanks guys for watching!